O mautak? Paano mo bibigyan ng depenisyon ang salitang yan na kalimitang iniuugnay natin sa mga malalaking tao sa lipunan at matataas ang pinag-aralan? Pero bakit kung kriminal ang nagtataglay ng ganyang mga katangian ay mas hinahangaan pa ata ng lahat at mas naaaliw tayong makarinig ng mga kwentong katalinuhan na ginagamit sa kalokohan kesa sa kasaysayan ng taong nagtatagumpay dahil taglay ang mga katangiang ito? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong naging notorious na gangster, kriminal at kalaban ng batas, ngunit nagawa makaligtas sa lahat ng banta ng kanyang buhay dahil sa kanyang taglay na katangiang ito. At nasulit ang kanyang buhay dito sa mundo hanggang sa kanyang pagtanda. Katalinuhan nga ba o katusuhan? Ang kwento ni Bienvenido Mendoza o yung tinaguriang Ben Ulo ng Tondo. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Para sa mga kaibigan nating may mga edad at produkto ng mga batang nineties, ang kwentong ito ay pwede nating sabihin at bigyan ng pamagat na Lupin the Third ng Pilipinas. Siyempre si Lupin yung bida sa kwento at si Detective Zenigata, i-comment nyo na lang sa baba kung makikilala nyo. Sa mga lumabas na gangster dito sa bansa, si Bienvenido Mendoza na ata ang naging pinakamatagumpay sa lahat. Dahil di tulad ng karamihan, lahat sila ay namatay ng maaga at napakabata para sa kanilang edad dahil katapangan lang ang pinairal nila. Si Bienvenido Mendoza ay tubong Nueva Ecija, ngunit napadpad sa Maynila noong panahon ng digmaan. Hindi upang makipaglaban sa mga Hapon, kundi upang maghasik ng sariling karahasan. Dahil sa hirap ng buhay noon, siya ay nakilala bilang isang notorious na magnanakaw at naging kalaban siya ng batas sa Maynila noong mga panahong yun at paulit-ulit na nakukulong, pero tila merong kakaiba dito sa batang si Bienvenido. Hindi siya nagtatagal sa mga kulungan dahil palagi siyang nakakatakas at paulit-ulit na bumabalik sa kanyang mga masasamang gawain. Dahil na rin siguro minamani-mani lang niya ang seguridad sa mga kulungan. Dito siya nabansagang Ben Ulo dahil na rin sa kanyang abilidad na talino o pagiging mautak para makalusot sa mga mahihirap na sitwasyon. Si Ben Ulo ay isa ring taga-Tondo, ngunit ang linya ng kanyang operasyon ay sa paligid ng Divisoria Market. Bago pa man lumabas sa kasaysayan sina Asyong Salonga at Totoy Golem ng Tondo, si Ben Ulo ay gangster na. Ngunit di gaya nila na mas maagang siningil ng kapalaran, iba ang landas na tinahak ni Ben Ulo dahil hindi niya ipinako sa Tondo lang ang kanyang pangalan, kundi